Yun, magandang araw mga kakarpentero. Ito na po, natapos na po namin yung ginagawa namin dito guys sa Nitang. Yan mga karpentero. Yan yung ginawa namin dito sa ilalim ng hagdan. Kung pansin nyo, nilagyan namin ng mga drawer at cabinet guys. Yan. Tapos ito guys, yan, lagayan niya ng sapatos. Not ng kung ano-ano daw. Paglalagyan nila, movable yan siya. Tapos yan dyan, lalagyan ng TV para walang sayang na space sa ilalim ng hagdan nila. Tapos itong gilid nito guys, yan. Nilagyan din yata ang pintuan yan. Hindi natin sinagad yan dun guys, ano guys, para malagyan din nila ng gamit doon sa likuran. Yan mga karpentero. Yan, tingnan nyo guys, silipin natin yung likuran. Yan, mapaglalagyan daw nila ng kung ano-ano, sabi ni sir. Yan. Bali yan guys. Konting idea guys para sa ilalim ng hagdan guys. Yan, para hindi sayang yung space. Yan. Maraming salamat mga karpentero. Kung nagustuhan nyo, pwede ba paki-follow ako, paki-subscribe at share na rin itong video para sa mga susunod pa nating vlog. Yan guys.